Anumang bagay na kayang likhain at paniwalaan ng isipan ng tao ay posible ring makamtan. Ngunit paano kung sabihin ko sa iyo na, sa karamihan ng mga pagkakataon, ang sumisira sa iyong tagumpay ay hindi ang pagkabigo, kundi ang simpleng ugali ng labis na pagbubunyag ng iyong buhay? Parang kakaiba pakinggan. Kaya manatili ka muna, dahil sa mga susunod na ilang minuto ay maiintindihan mo kung bakit ang pagsasalita ng masyadong maaga ay ang pinakamabilis na paraan upang sirain ang iyong sariling kinabukasan at kung paano naranasan mismo ni Napoleon Hill ang katotohanang ito. Napansin mo na ba na, sa ilang sitwasyon, sapat na ang ikwento mo ang iyong mga plano sa iba at, na para bang sa pamamagitan ng mahika, unti-unting nawawala ang iyong gana? Parang ang enerhiya na dati buo sa pagkilos ay biglang nauubos sa mismong sandali na lumabas ang mga salita sa iyong bibig. Hindi ito basta aksidente. Ipinapakita ng mga pag-aaral sa psikolohiya ng pag-ugali na kapag nagsasalita tayo tungkol sa ating mga layunin, naglalabas ang utak ng dopamine, iyon ding kemikal na nagbibigay ng pakiramdam ng gantimpala. Ang problema, ang tinatawag na gantimpalang maaga, ay nililinlang ang iyong isipan, pinaparamdam dito na parang nagsimula ka na sa landas, kahit wala ka pang totoong nagagawa. Parang binigyan ka ng tropeo bago pa magsimula ang karera. At, aminin natin, kung hawak mo na ang premyo, nasaan pa ang apurahan para tumakbo? Marahil naranasan mo na ito ng ilang ulit. Masigla mong idineklara, ngayong taon, mag-ipon na talaga ako ng pera, ngayon, magpapapayat na ako, o magsisimula na ako ng sarili kong negosyo. Sa unang araw, mataas ang sigla, ngunit unti-unti, nawawala ang alab. Ano ang nangyari? Ang totoo, sa pagbubunyag mo ng iyong layunin, nabusog ka na sa instant na papuri, at ang papuring iyon ang pumalit sa panloob na lakas na dapat sana ay nagmumula sa mismong paggawa. Madalas sabihin ni Napoleon Hill, nawawala ang iyong enerhiya sa bawat pagkakataong ipinapaliwanag mo ang susunod mong hakbang. Mas seryoso ito kaysa sa inaakala, dahil hindi lamang pisikal na enerhiya ang pinag-uusapan, kundi pati ang lakas ng isipan na nagpapanatili sa iyong panata kahit walang nakakakita. Kapag nagsalita ka ng labis, binubuksan mo ang pinto para sa mga opinyong hindi mo naman hiniling, at madalas, kahit walang masamang hangarin, ay unti-unti nitong sinisira ang iyong tiwala sa sarili. Isang simpleng taas kilay o tanong na, "Sigurado ka bang magandang ideya yan?" ay maaaring maglagay ng bitak sa iyong determinasyon. Mula roon, nagsisimula ng sumibol ang mga pagdududa. Kaya't ito ang tanong, ilang beses mo nang iniwan ang isang mahalagang gawain dahil lang may isang tao na sa ilang salita ay naglagay ng anino sa iyong pananabik? Kahanga-hanga kung paano ito nangyayari ng halos hindi mo namamalayan. Akala mo ay naghahati ka lang ng kwento, ngunit sa totoo, ipinagpapalit mo na ang iyong focus at binibigay ang kapangyarihan sa iba na impluwensyahan ang iyong mga desisyon. Isipin mo ito, nagpasya kang tumakbo ng 10 kilometro araw-araw sa loob ng 3 buwan. Dahil sa bugso ng motibasyon, ibinalita mo ito sa lahat sa trabaho, sa pamilya, at ipinost pa sa social media.
Sa simula, parang nakakatulong ang mga positibong komento, "Grabe, ang disiplina mo, astig ka talaga." Ngunit sa pagtanggap mo ng papuri bago ang takdang oras, iniisip ng utak mo na parang tapos na ang misyon. Unti-unting nagiging pabigat ang disiplina, at ang presyon na tuparin ang pampublikong inaasahan ay nauwi sa pagkabalisa. Sa isang iglap, ang dapat ay personal na tagumpay ay nagiging obligasyong panlipunan, at ang pagbabagong ito ang sumisipsip sa lahat mong lakas. Ang kabaligtaran nito ang itinuturo ni Hill, ang tahimik na estratehiya. Hindi mo kailangang itago ang iyong mga ambisyon dahil sa takot, kundi para ingatan ito hanggang sa maging matatag na ito laban sa impluwensya ng iba. Parang pagtatanim ng binhi, wala namang naghuhukay araw-araw para ipakita ang ugat habang tumutubo dahil alam na nito na mamamatay ang halaman kapag ginawa iyon. Kailangan ng panahon, proteksyon, at higit sa lahat, pribadong espasyo ang paglago. Sa pag-iingat mo ng iyong mga layunin para sa iyong sarili, hindi ka lamang nagpapanatili ng malinaw na pokus, kundi tinatanggal mo rin ang pangangailangan ng papuri mula sa iba, kaya't ang lakas ng loob ay nagmumula sa loob mo mismo at hindi sa walang saysay na palakpakan. Kaya bago mo ibahagi ang ideya na bagong sumibol, huminto ka muna sandali at itanong sa sarili, tunay ba akong nagnanais na umusad o hinahanap ko lamang ngayon ang kasiyahan na dapat ay maramdaman lamang kapag natapos na ang layunin? Ang simpleng pagninilay na ito ang maaaring maging hadlang para hindi mo ipagpalit ang mga konkretong resulta kapalit ng panandaliang papuri. Sapagkat sa huli, walang nakakaalala sa mga ipinangako mong gagawin. Ang mga tao ay humahanga lamang sa mga bagay na tunay mong naisakatuparan. At ang pagkakaibang iyon ay nagsisimula sa katahimikan. Si Napoleon Hill ay hindi naging isa sa pinakamalaking may akda sa buong mundo ng basta-basta lamang. Bago niya maisulat ang aklat na magbabago ng kanyang buhay at ng milyon-milyong tao, dumaan siya sa isang karanasang tuluyang naghubog sa kanyang pananaw ukol sa kapangyarihan ng pananahimik. Sa unang bahagi ng ika-20 siglo, noong isa pa siyang batang mamamahayag na naghahanap ng mga kwentong may tatak sa isipan, nabigyan si Hill ng pagkakataong makapanayam si Andrew Carnegie, ang hari ng bakal at, noong panahong iyon, isa sa pinakamayamang tao sa buong daigdig. Ang inakala niyang magiging isang simpleng panayam ay nauwi sa isang hamon na kakailanganin ng higit sa 2 dekada ng kanyang buhay. Ibinunyag ni Carnegie na naniniwala siyang mayroong tiyak na formula para sa tagumpay, isang uri ng gabay ng mga prinsipyong maaaring sundan ng sinuman upang umunlad. Ngunit may isang kondisyon, dapat ilaan ni Hill ang 20 taon ng kanyang buhay upang kapanayamin at pag-aralan ang isipan ng mga pinakamatagumpay na tao sa panahong iyon, tipunin ang kanilang karunungan at sa huli ay isaayos ito para ibahagi sa mundo. Ngayon, isipin mo ito, kapag nakatanggap ka ng ganitong uri ng alok, hindi ba't gugustuhin mong ipagsigawan sa lahat? Ito ang klase ng pagkakataon na ikinukwento ng sinuman sa mga kaibigan, pamilya at katrabaho. Ngunit kabaligtaran ang ginawa ni Hill.
Mula sa unang sandali, naunawaan niya na kung ibubunyag niya ang proyektong ito ng maaga, maaakit niya ang agos ng mga pagdududa, batikos at, higit sa lahat, mga taong magtutulak sa kanya na isiping imposible ang kanyang layunin. Alam niya na hindi ito maliit na adhikain, kundi isang mithiin na kakailanganin ng maraming taon ng pagsusumikap, tibay ng loob at disiplina na hindi matitinag. Kung ipapaalam niya agad ito, para na rin niyang binuksan ang pintuan para pumasok ang dose-dosenang opinyon na madalas ay nakakapanghina ng loob at nakakalabo ng kanyang isipan. Sa pagpili ng pananahimik, napangalagaan ni Hill ang kanyang focus at naingatan ang kanyang sigla. Hindi niya kinailangan ang palakpakan upang magpatuloy, sapat na ang panloob na katiyakang siya ay nasa tamang landas. Sa loob ng maraming taon, nilibot niya ang bansa, kinapanayam ang mga tulad nina Henry Ford, Thomas Edison, Alexander Graham Bell at Theodore Roosevelt. At habang sumisimsim siya ng mahahalagang aral mula sa bawat isa, tiniyak niyang hindi gawing palabas ang kanyang paglalakbay para lamang masiyahan ang kuryosidad ng iba. Alam niya na ang ganitong uri ng maagang pagpapakita ay walang idadagdag sa tunay na gawain, ngunit madaling makakasira sa kumpiyansa na kailangan para magpatuloy. Bunga ng tahimik na panata na iyon ay ang pagsilang ng aklat na Mag-isip at Yumaman, isa sa mga pinakamabentang at pinakamakapangyarihang aklat sa lahat ng panahon. Ngunit higit pa sa nilalaman, kapansin-pansin ang paraan kung paano siya nakarating doon. Pinatunayan ni Hill sa gawa, hindi sa salita, na ang pagprotekta sa isang dakilang layunin laban sa paghatol ng iba ay kasing halaga ng mismong paggawa upang ito'y maisakatuparan. Naranasan niya mismo ang kaibahan ng paghahangad ng papuri at ng paghahangad ng resulta, at pinili niya ang huli, kahit ang ibig sabihin nito ay magtrabaho ng maraming taon sa anino, walang pagkilala, walang ilaw ng entablado, walang palakpakan. Ang halimbawa niyang ito ay nagpapaalala na madalas ang pinakamalalaking tagumpay ay kadalasang ipinapanganak sa malayo sa paningin ng publiko. Hindi inilihim ni Hill ang kanyang paglalakbay dahil sa hiya, kundi bilang isang maingat na estratehiya. Alam niya na ang malalaking pangarap ay katulad ng bagong sindi na apoy, sapat na ang isang bulong ng pagdududa upang patayin ito. At kung kahit siya, na araw-araw ay nakikipag-ugnayan sa mga kilalang pinuno at inventor, ay piniling ingatan ang kanyang proyekto sa pamamagitan ng ganap na katahimikan. Ano ang sinasabi nito tungkol sa atin at kung paano natin pinangangalagaan ang sarili nating mga layunin? Maaaring ang pinakamakapangyarihang aral dito ay hindi lamang nasa mga salitang isinulat niya sa kanyang aklat, kundi sa paraan kung paano niya ito binuo. Ang lakas ng katahimikang may estratehiya ang nagbigay buhay sa isang gawaing tumawid sa maraming salinlahi at patuloy na nagbabago ng mga buhay hanggang ngayon. Hindi lahat ng nakikinig sa iyo habang ibinabahagi mo ang iyong mga plano ay tunay na nais ang iyong tagumpay.
Ito ay isang masakit ngunit kailangang maunawaang katotohanan. May mga tao na maaaring ngumiti at magsalita ng mga salitang tila nakapagpapalakas ng loob, ngunit sa kaibuturan ay nakakaramdam sila ng pagkailang sa iyong pag-usad. Nangyayari ito dahil ang iyong pag-abante, kahit kaunti, ay nagiging salamin na nagpapakita ng kanilang sariling pagkakastagnante. Ang iyong determinasyon ay nagpapakita ng mga bagay na hindi nila ginagawa, at ang tahimik na paghahambing na ito ay maaaring magbunga ng inggit, paligsahan, at maging isang lihim na hangaring huminto ka. Mayroon ding mga hindi masama ang intensyon, ngunit wala silang kakayahang makita ang iyong layunin sa parehong paraan na nakikita mo ito. Ipinapasa nila ang sarili nilang takot at kawalan ng kapanatagan sa iyong mithiin, at ginagawa nila ito ng napakanatural na minsan ay hindi mo namamalayang naapektuhan ka na. May iba pa na, nang hindi nila namamalayan, ay nais hubugin ang iyong landas ayon sa pananaw nila. Maaari itong nakabalot sa anyo ng payo, tila makatwirang mungkahi, o kahit ng totoong pag-aalala. Ngunit sa kaibuturan, pareho ang epekto, nagtatanim sila ng mga pagdududa na dati ay wala. Pinatutunayan ng agham ang bigat nito. Ayon sa mga pananaliksik ng Unibersidad ng Chicago, ang mga negatibong komento ay may hanggang 3 ulit na mas malakas na epekto sa damdamin kumpara sa mga positibong komento. Ibig sabihin, kahit makatanggap ka ng 10 papuri, sapat na ang isang salitang nakapanghihina ng loob upang pasimulang kainin ang iyong motibasyon. Ang mas mapanganib pa, bihirang maging agarang epekto ito. Unti-unti itong pumapasok sa iyong isipan, hanggang sa isang araw ay magising ka at mapansing hindi mo naramdam ang parehong kasabikan tulad ng noong simula. Isipin na magpasya kang magbukas ng sarili mong negosyo. Puno ka ng sigla at ideya, at ibinabahagi mo ito sa isang kakilala. Sumagot siya, "Maganda pero paano kung may krisis? Paano kung mabigo?" Isang pangungusap lang, ngunit taglay nito ang makapangyarihang takot. Mula sa sandaling iyon, nagsisimula nang pumasok sa iyong isipan ang mga sitwasyong dati ay hindi mo iniisip. Nagsisimula kang magplano ng mas maingat, mag-atubiling mamuhunan, magpaliban ng mga desisyon, at lahat ng ito ay dahil sa isang maliit ngunit mabigat na binhing itinanim sa iyo. Kung itinago mo sana ang plano hanggang sa maisagawa mo ito, hindi sana umiral ang ganoong komento at mananatiling buo ang iyong enerhiya. Ito ang dahilan kung bakit paulit-ulit na binibigyang diin ni Napoleon Hill ang kahalagahan ng pagbabantay sa iyong mga layunin. Alam niya na ang pinakadelikadong panganib ay hindi mula sa lantad na pag-atake, kundi mula sa tahimik na pagdududa. Ang pagdududang hindi sumisigaw, ngunit bumubulong sa tamang oras upang pahinain ang iyong tiwala. Kapag nanghina ang tiwala, nawawala ang ritmo ng katawan at isipan. Nagkakawatak-watak ang focus. Hindi sobra ang sabihing maraming pangarap ang namamatay sa ganitong paraan, hindi dahil sa kakulangan ng kakayahan o oportunidad, kundi dahil naipakita ang mga ito sa mga taong hindi pa handang tumanggap nito. Kaya bago mo ibahagi ang iyong mga plano, mabuting itanong muna sa sarili mo.
Ang tanong na dapat mong itanong sa iyong sarili ay, ang taong ito ba ay magdadagdag ng lakas sa aking layunin o sisipsip ng aking enerhiya? May tala ba siya ng pagbibigay suporta sa akin o ng pagpapaduda sa akin? At, higit sa lahat, kailangan ko ba talagang ipaalam ito sa kanya ngayon? Sapagkat, sa huli, ang nakasalalay dito ay hindi lamang ang iyong pribadong espasyo, kundi pati na rin ang mismong kaligtasan ng iyong sariling pananaw. Sa bawat pagkakataon na inilalantad mo ang pananaw na iyon sa isang tinig na hindi nakaayon, inilalagay mo sa panganib ang iyong emosyonal na katatagan at ang pagkakapare-pareho ng iyong mga kilos. Ang pagpili na manahimik ay hindi nangangahulugang mawala ng tiwala sa lahat, kundi ang pumili ng may karunungan kung sino ang karapat-dapat makaalam sa bagay na patuloy mo pang binubuo. Ang pag-iingat sa iyong enerhiya ay, sa tunay na diwa, pag-iingat din sa iyong buhay. Sapagkat ang enerhiya ay hindi lamang pisikal na kakayahang bumangon ng maaga o magtrabaho hanggang gabi, ito rin ay malinaw na pag-isip, matatag na damdamin, at kakayahang manatiling matibay sa gitna ng anumang panlabas na panghihimasok. Kapag ibinahagi mo ang iyong mga plano ng masyadong maaga, ang enerhiya na iyon ay kumakalat at nababawasan. Para bang bawat komento, bawat opinyon, bawat tingin ng pag-aalinlangan ay kumukuha ng bahagi ng gatong na dapat ay para lamang sa iyong pagsasakatuparan. Madalas ipaalala ni Napoleon Hill na ang katahimikan ay hindi pagtatago, ito ay pagpapanatili, pagpapanatili ng iyong focus, ng iyong tiwala sa sarili, at ng lakas na kailangan upang gawing resulta ang isang ideya. Isipin mo ang larawan ng isang panday na humuhubog ng espada. Kailangan niya ng matinding init, tiyak na mga hampas, at lubos na konsentrasyon. Ngayon, isipin mong habang siya ay nagtatrabaho, bubuksan niya ang pinto ng kanyang pandayan upang panoorin ang lahat. May magpupuri, may pupuna sa paraan, at may magmumungkahi ng pagbabago. Sa huli, kahit mabuti o masama ang layunin ng mga iyon, bawat saglit ng pagkaantala ay kumakain sa kanyang atensyon at nagpapahina sa talim. Ganyan din ang nangyayari sa iyong buhay. Kapag ibinahagi mo ang iyong plano bago ito maging handa, binibigyan mo ng pahintulot ang iba na pakialaman ito, kahit sa pamamagitan lamang ng salita. At madalas, sapat na ang isang pangungusap upang baguhin ang iyong direksyon at maantala ang buong progreso. Ang pinakakakaiba pa ay hindi natin agad napapansin kung gaano tayo nito naapektuhan. Naniniwala tayo na kaya nating salain ang mga opinyon na para bang pumapasok sa isang tainga at lumalabas sa kabila. Ngunit sa pinakamalalim na antas, iniimbak ng ating isipan ang mga mensaheng iyon at nagsisimulang isaalang-alang ang mga ito. Ito ang dahilan kung bakit maraming tao ang sumusuko sa mga layunin na noong una ay tila matatag. Hindi dahil sa kakulangan ng disiplina, kundi dahil sa enerhiya na naubos bago pa man umabot sa kalahati ng paglalakbay.
Isang simple ngunit makapangyarihang paraan upang maiwasan ito ay ang gumawa ng kasunduan sa sarili na manatiling tahimik. Hindi ito paglayo sa lipunan o sobra-sobrang pagdududa, kundi ang pagkaunawa na hindi lahat ng plano ay nangangailangan ng manonood. Sa pamamagitan ng pagtatago ng iyong mga layunin, lumilikha ka ng espasyong walang panghihimasok, kung saan ang bawat hakbang ay bunga ng iyong paniniwala at hindi ng presyon mula sa iba. Sa ganitong espasyo umuusbong ang disiplina, sapagkat hindi ka tumutugon sa inaasahan ng iba, kundi sa sarili mong determinasyon. At narito ang isang hamon na maaaring magbago ng paraan ng iyong pakikitungo sa iyong mga layunin. Pumili ng isang mahalagang bagay na nais mong makamit at, sa loob ng 30 araw, huwag itong banggitin sa kahit sino. Walang pahiwatig, walang clue, walang post. Gamitin ang panahong ito upang magtrabaho ng tahimik at obserbahan ang mangyayari. Marami ang nakakapansin na, kapag wala ang bigat ng pangangailangang ipaliwanag o bigyang katwiran ang bawat galaw, mas maraming enerhiya ang natitira upang kumilos. Lalong tumitindi ang focus, nababawasan ang mga sagabal, at mas mabilis na lumilitaw ang mga resulta. Sa huli, ang pag-iingat sa iyong enerhiya ay isang desisyon na ginagawa araw-araw na walang makakaalis sa iyo mula sa tunay na mahalaga. At ang desisyong iyon ay nangangailangan ng tapang, sapagkat ang katahimikan ay hindi laging maginhawa. Ngunit kung kaya mong labanan ang tukso na ipakita ang bagay na patuloy mo pang binubuo, makikita mo ang kapangyarihan ng pananahimik. Mapapansin mo na ang katahimikan ay hindi kawalan ng pagkilos, kundi ito ang matabang lupa kung saan naihahasik at naalagaan ang pinakamatatag na resulta. Maraming halimbawa ng mga tao na bumagsak dahil binalewala nila ang kahalagahan ng pagprotekta sa kanilang mga layunin. Kapansin-pansin kung paanong sa mundo ng mga sikat at kilalang personalidad, madalas itong mangyari. May mga proyektong ipinapahayag ng may engrandeng pagpapakilala, puno ng pangako at inaasahan, ngunit sa realidad, hindi man lang nakarating sa yugto ng katuparan. At hindi lamang ito usapin ng maling pamamahala o kakulangan sa kakayahan, madalas, ang sumira sa proyekto ay ang bigat ng maagang pagbubunyag nito. Kapag ang isang ideya ay inilalantad sa publiko ng sobrang aga, nabubuo ang isang obligasyon na mas nakatali sa imahinasyon ng ibang tao kaysa sa aktwal na pagsasagawa nito. Ang pressure na tumugon sa panlabas na inaasahan ay kumakain ng lakas, nagdudulot ng pagkabalisa, at ginagawang isang nakakapagpigil na tungkulin ang isang gawain na dapat ay puno ng sigla at sigasig. Lalo pang lumalala ang ganitong sitwasyon sa panahon ng social media, kung saan bawat salita at bawat pangako ay naitatala at kalaunan ay ipinapaalala at hinihingi ng mga taga-subaybay. Kapag ang isang artista ay nag-aanunsyo ng isang album bago pa man makapasok sa recording studio, o kapag ang isang negosyante ay naglalantad ng isang produkto bago masiguro ang pagiging posible nito, sa katunayan ay itinatali nila ang kanilang sariling pag-usad sa isang kwento na hindi pa umiiral sa realidad.
At sa paggawa nito, nawawala ang kalayaan na baguhin ang plano, magkamali, at magtama ng walang panghihimasok o opinyon ng buong mundo. Madalas, ang kahihinatnan ay tahimik na pag-abandona sa proyekto dahil nagiging hindi na kayang dalhin ang pressure mula sa labas. Binalaan na ni Napoleon Hill ang ganitong bagay nang sabihin niya, "Huwag mong ipagpalit ang iyong apoy para sa palakpak." Maaaring tunog makata ang mga salita, ngunit may malalim itong praktikal na bigat. Ang apoy ay ang dalisay na sigla at motibasyon na nagmumula sa pagnanais na matapos ang isang bagay, hindi mula sa pangangailangang ipakita na may ginagawa ka. Kapag ipinagpalit mo ito para sa palakpak, ibinibigay mo ang iyong enerhiya upang pakainin ang inaasahan ng iba. At ang problema sa palakpak ay mabilis itong naglalaho. Sa simula, maaaliw ang mga tao sa iyong ideya, ngunit kalaunan, kumakalat at nawawala ang atensyon. Kapag humupa ang ingay, makikita mong mag-isa ka na, wala na ang panloob na lakas na sana'y mayroon ka kung hindi mo agad isinapubliko ang iyong mga plano. Narito ang pinakamahalagang punto, mas natatandaan ng mga tao ang nagawa mo kaysa sa ipinangako mong gagawin. Kaunti lamang ang talagang magmamalasakit kung nag-anunsyo ka ng isang bagay na hindi natuloy, ngunit para sa iyo, ito ay parang aninong sumasama sa bawat bagong pagtatangka. Para itong bitbit na talaan ng mga pangakong hindi natupad. Nakaapekto ito sa tiwala, hindi lamang ng iba sa iyo, kundi pati ng sarili mong tiwala sa iyong kakayahan. Sa bawat pagkakataong mabigo ka sa harap ng publiko, nabubuo sa iyong isipan na mas madali ang magsalita kaysa magpatupad, at natututo ang utak na ulitin ang siklong ito. Ang lunas dito ay simple sa teorya, ngunit nangangailangan ng disiplina, huwag magsalita hangga't wala ka pang matibay na hawak. Hindi ibig sabihin nito na magtatrabaho ka ng palihim magpakailanman, kundi maghintay hanggang handa na ang pundasyon upang kayanin ang anumang kritisismo o pressure na darating. Sa ganitong paraan, kapag nag-anunsyo ka na, hindi mo iaalok ang isang pangako, kundi isang katotohanan. At ang mga katotohanan ay hindi kailangang ipagtanggol sa pamamagitan ng salita, nakakatayo sila ng mag-isa dahil malinaw at hindi mapapasinungalingan ang resulta. Ito ang uri ng reputasyong nabubuo kapag pinipili mong huwag agad humabol sa papuri at sa halip ay tahimik na pinapatatag ang iyong gawain. Ang pag-unlad sa katahimikan ay isa sa pinakamabisang estratehiya na maaari mong gamitin kung tunay mong nais ng matatag at pangmatagalang resulta. Mayroong isang bagay na lubos na nakapagbabago kapag nagtatrabaho ka ng malayo sa mata ng ibang tao, nang hindi kinakailangang magpakain sa mga inaasahan, at nang walang pag-aalala sa pag-apruba o paghatol ng iba. Ipinakita ng mga pananaliksik mula sa University College London na ang mga gawi na isinasagawa ng pribado ay may halos 70% mas mataas na posibilidad na magpatuloy sa mahabang panahon. Nangyayari ito dahil, kapag walang nanonood, malaya kang mag-eksperimento, magkamali, mag-adjust, at umunlad ng hindi nararamdamang sinusukat ka sa bawat hakbang.
Kapag lumalago ka ng tahimik, bawat maliit na tagumpay ay mas malalim ang dating dahil hindi ito nahahadlangan ng bigat ng pagpapakitang gilas. Hindi mo kailangang mag-isip kung ano ang ipopost mo, kung paano ka magmumukha, o kung paano ito tatanggapin ng iba. Ang buong focus ay nasa mismong pagsasagawa, hindi sa itsura. At dahil sa ganitong lubos na konsentrasyon, nagiging totoo at matatag ang pag-unlad. Anumang itinayo mo sa katahimikan ay nagkakaroon ng mas malalalim na ugat, sapagkat hindi ito laging tinatangay ng hangin ng opinyon na maaaring bumunot sa isang bagay na nasa maagang yugto pa lamang. Alam ito ni Napoleon Hill at madalas niyang ipayo sa mga pinuno at negosyante na huwag agad ibunyag ang kanilang mga plano hangga't hindi pa ito umuusad ng husto at may konkretong resulta na maipapakita. Alam niyang kapag ipinakita mo ang isang proyektong nasa proseso pa lamang, may panganib kang makatanggap ng mga puna o mungkahi na maglalayo sa iyo sa tamang landas. Bukod pa sa paglikha ng hindi kinakailangang presyon na maaaring pumigil sa sigla mo. Kapag ipinakita mo lamang ang isang bagay sa oras na ito ay buo na, nagbabago ang kwento. Hindi ka humihingi ng pahintulot o pag-apruba, ipinapakita mo lang ang isang tapos ng katotohanan. Isipin ang kaibahan ng dalawang sitwasyon. Sa una, inihahayag mo na babaguhin mo ng lubusan ang iyong estilo ng pamumuhay, at lahat ay magsisimulang bantayan ang bawat kilos mo, naghihintay ng mga senyales ng pagbabagong iyon. Sa ikalawa, tahimik kang nagtatrabaho, inaayos ang iyong schedule, binabago ang mga gawi, at isang araw, lilitaw kang ganap na nag-iba, mas malusog, mas may tiwala sa sarili, mas nakatuon. Sa unang kaso, anumang pagkakamali ay agad nakikita bilang kabiguan, at ang tuloy-tuloy na presyon ay maaaring magpahinto sa iyo bago ka makarating sa layunin. Sa ikalawa, mas matindi ang epekto dahil walang naunang inaasahan, tanging ang gulat at paghanga sa mga resulta. At hindi lang ito totoo para sa mga nakikitang pagbabago tulad ng pisikal na itsura o material na tagumpay, totoo rin ito para sa kaalaman, mga proyekto, at panloob na pagbabago. Lahat ng mahalaga sa iyo ay mas lumalakas kapag ito'y protektado sa simula, na para bang nagtayo ka ng di nakikitang pader sa paligid ng iyong mga layunin upang mabigyan sila ng oras at espasyo na mag-mature bago humarap sa mundo. Ito ang uri ng disiplina na naghihiwalay sa mga taong puro kwento ng gagawin pa lang, mula sa mga taong ipinapakita na ang nagawa na nila. Ang taong pumipili ng tahimik na pag-unlad ay hindi kailangang humabol ng palakpak, dahil alam niyang sa tamang oras, mas malakas magsalita ang mga resulta kaysa anumang salita. At kapag dumating ang mga resultang iyon, hindi sila dala ng mga palusot o paliwanag, kundi ng isang presensyang likas na nakakapag-utos ng respeto. Wala kasing pwedeng ipanlaban sa malinaw na ebidensya na ginawa mo ang sinabi mong gagawin mo, kahit walang ibang nakarinig dito. Ang pagbibigay proteksyon sa iyong mga plano ay pagbibigay proteksyon sa iyong kinabukasan. Kapag natutunan mong panatilihin ang estratehikong katahimikan, napapanatili mo ang iyong enerhiya, nananatiling malinaw ang iyong focus, at nalilikha mo ang perpektong kondisyon upang gawing konkretong resulta ang mga ideya.
Ito ang susi para maiwasan ang sariling pagsira ng plano na nakatago sa anyo ng walang malisya na pagbabahagi. At ngayong nasa iyo na ang susi, handa ka nang gawin ang susunod na hakbang at umakyat ng isa pang baitang sa iyong pag-unlad sa karunungan, nagiging 1% mas mahusay kaysa ikaw ngayon. Maraming salamat sa iyong presensya at sa paglalaan ng oras para sa iyong sariling paglago. Hinihintay kita sa susunod na video, naroon na ito sa iyong screen, upang magpatuloy tayo sa paglalakbay ng pagpapatatag at pagbabagong buhay.